I-share ko lang sa inyo yung ride natin for today. So it's a Toyota Alphard na 2025. Papakita ko sa inyo, bibigyan ko kayo ng konting tour about this car. Alright guys, ito yung exterior ng 2025 na Alphard. Napakagandang front grille, napakagandang DRL, napakagandang turning lights or signal lights. Napaka-pogi. Yan, tapos sa gilid niya may badge siya dito ng HEV. Meron din siya ditong logo ng Alphard. Napakaganda ng interior niyan. Wow! Automatic sliding doors, yung kanyang power seats, napaka-elegante, napakagandang tignan. If ever kailangan nyo siyang i-move forward and backward, pati yung kanyang backrest. And here, makikita nyo yung control ng inyong upuan, ng ilaw, the sunshade, the audio, lahat nandyan. Magkabila, meron yan. O, mamaya na tayo ulit sa loob. Sara muna natin siya. Punta naman natin yung likod. Yan, napakaganda ng likod, oh. Super elegante, napaka ganda, lalo na itim. Balik tayo dito sa second row. Upo naman tayo dito para ma-experience natin. So ito ang POV mo pag nakasakay ka dito, no? Then, sara natin yan. Automatic ulit yan. So meron ka ditong climate control, yung ating controls sa shade, roof shade. Open natin ulit para makita nyo. Pwede mo din ditong buksan yung side shade mo. Yan o. O, di ba? So syempre sa best seat, dito na tayo. Yan ang driver's seat. Medyo madumi lang. Ayan, napakaganda. Ayan, pwede ka rin mag-control dito ng roof shade. Pwede mong i-open and close din dito. Ayan o. Ayan. And also yung mga sliding doors at yung tailgate mo. Yan, lahat. Napakagandang infotainment. Andyan ang inyong climate control and everything. Andyan na. Napakapoging gear shift or cambio, sabi nga natin. 'Di ba? The EV mode button. Tapos ito yung controls ng inyong side mirror. Andyan lahat. Tapos may memory seat din siya. Pwede ka mag-save ng setting ng upuan mo. At yung napakagandang steering wheel. Oh, pogi ng steering wheel, no?